Magandang araw, mga kaibigan. Pag-usapan natin ngayon ang mga sunod-sunod na dagok o mga challenges sa kandidatura ni Governor Gwen Garcia ng Cebu. Okay, una, yung 20 pesos per kilong bigas na programa niya na ang hinala ng karamihan eh pangkuha yun ng boto, eh nadiskaril dahil isang araw lang ang bintahan, May 1. After that, pinatigil na ng COMELEC. So, tuloy-tuloy sana yon hanggang election, kaya lang tumigil. So, it's a setback, no? Pwede silang magbenta, May 13 na. Eh, di tapos ng election. So, wala na yung advantage na makuha sa pagbebenta <laughs> ng mas murang bigas. Pangalawa, yung suspension order na inilabas ng ombudsman, kaya lang ayaw niyang umalis. So, dinefy niya ang utos ng ombudsman, nandiyan pa rin siya. Ang palasyo naman, Malacanang, ay parang wala lang. <laughs> Nandyan pa, nagsalita pa ang Pangulo na ano daw, irespeto daw si Governor Garcia. Ano pa? Yung mga surveys, yung mga lumalabas na survey, yung na-monitor kong survey, dehado siya, malayo ang ano. So, mamaya ko na i-detalye yung mga survey. Basta dalawang survey, dehado siya. Ito, pa another challenge, so dagok na naman, dagdag nga kaso na isasampa laban sa gobernadora. Ito, post ni Teo Moreno. Sabi niya, "Another case for Gwen Garcia." Isinare ni Teo Moreno ang post ng The Freeman. Basahin ko, look, Attorney Inocencio de la Serna, on behalf of his client who is also a lawyer, is set to file criminal and administrative charges against Governor Gwen Garcia, including disqualification, usurpation of authority, and electioneering. In a press conference today, or kahapon ito, kahapon, De La Serna said they plan to file the case tomorrow, ngayon.
And even if it is after the election, they will still pursue the filing of these charges against the governor. So ito po yung press conference ni Attorney De La Serna kahapon. Yan. Binasa ko ang mga comments, may nabasa kong comment na ano, matinik daw na abogado, respetadong abogado daw itong si Attorney Inocencio De La Serna. Okay, so magbasa tayo ng mga comments. Sis Ems Tabara, good luck, wakwak lupad dayon. Aquino Kisel, Madam Gwen, when it rains, it pours. Juliet Estrada, deserve. Go, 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 mga Sugbohanon. Frenzy Gokor, emotional damage kay Lola Napud. Beth Vlog, deserve, go, go, go. Sabiera Vaux, keep them coming. So, ito, may isa pang pan. Chris Ponce, naog na lang Gwen, oy, please lang. Naog is baba na lang siya sa kanyang pwesto. Okay, punta natin sa survey. Dalawang survey ito. Yung mas naunang survey, April 21 to 28, ginawa ng survey itong Halalan PH Pilipinas, 5,000 voters all over Cebu. So ang lumabas sa survey ito ng Halalan PH, Pam Baricuatro, 51.5%. Samantalang si Governor Gwen Garcia is only 28.1%. Doy Jinko is 2%, undecided 18%. So kahit lahat itong undecided mapunta kay Governor Gwen Garcia, ano lang ito, 46. Mananalo pa rin si Bam Baricuatro dahil sa 41. Okay. This survey was in April. Ang pinakabago, May 1 to 5, Boses ng Bayan. Ilang respondents? 2,500 respondents. Ang resulta, mas malayo. Pam Baricuatro, 84.8%. Samantalang Gwen Garcia is only 14.24%. So, palayo ng palayo ang agwat.
So anyway, 3 days to go. Malalaman na natin kung kaninong country ang Garcia. Kasi sa mga nagkalat na tarpaulin ba o posters sa Cebu, ito dahil ayaw niyang bababa sa pwesto, marami ng tarpaulin na nagkalat daw sa Cebu. Garcia is, ano, Cebu is a Garcia country. So, ako, nagtaka ako dahil yung kapatid ni Governor Gwen Garcia, Congressman Pablo John Garcia, advice niya sa kanyang kapatid is mag-step down na lang daw. So, ayaw makinig ang gobernadora sa kanyang kapatid, kaya nandiyan pa rin. Itong Governor Pablo John Garcia na ito, hindi siya pumirma sa impeachment ni VP Sara. So, ibig sabihin, matino ito. You know, speaking of impeachment ni VP Sara, ito na, inaabangan natin ano kaya mangyari sa mga kongresista na pumirma sa impeachment. I-endorse ba sila ng iglesia? Most likely, hindi. Opinion ko lang ito. Kasi ang gusto ng iglesia, hindi sana matuloy ang impeachment para hindi ma-divide ang ating bansa. Eh, tinuloy pa rin nila. Eh, to me, most likely, ang mga kongresista na pumirma sa impeachment ni VP Sara, eh, most likely, hindi sila i-endorse ng iglesia. Yun ang aking paningin. Okay. So mga kaibigan, salamat sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng malaki sa Tribong Talaandig ng Bukidnon. Dahil ang sweldo po natin sa channel na ito is pantulong sa tribo. Namimigay tayo ngayon ng mga yero at pako para ma-repair ang sira-sirang bahay ng Tribong Talaandig. Namimigay din tayo ng livelihood ngayon. Nagpapatanim tayo ng saging lakatan. Kung may itinanim, may aanihin. Panoorin nyo ang video na ito.
Araw na anak ko sa saging lakatan ni Manang Elma. Nga maayo gid ang tubo silang saging. Maayong buntag.
Maayong buntag pod.
Oo, unsa man ka diya?
Nag-abono.
Buno ka og
Complete para sa kuan ba? Kay tinulan naman.
Ting ulan naman.
Oh.
Tabunan dayon.
Tabunan dayon kay para di mabanla sa ulan.
Oo.
Bisag mo ulan.
Ma Steady ang kuan, Abono.
Steady. Oo. Abono.
So gawas nga hinlo, maayo pod ang tubo sa inyong saging lakatan.
Ah, maayo gyud.
Nindot na gid kaayo ang tubo sa saging ni Manang Ilma. O gawas nga hinlo, maayo pod ang tubo kay sige sila kaabono ani. Pila gani ni kapunuan ang inyong saging lakatan?
140 ni tanan.
140.
Oh.
Ug karon unsa imong ikasulti sa padayon sa pagpananom, sa pag-abonos ug sa pagsuporta niini?
Unang-una, daghang salamat sa Ginoo kay gitagaan mi niyag ulan. Makabuylo among tinanom ani sa kaning lakatan. Nadakong salamat pod sa kuan kay ang abono gi kuan sa mo nga maka ayo pod og tubo sa among saging. Nadagdakong salamat pod gyud sa Ginoo kay nag-ulan man. Nag-abono lagi mi karon kay para padayon ang maayong tubo. Basin day og makuan pa nato nga makatabang sa mga bata. Ang kuan pod kanang manalamat pod mi sa nagtan-aw sila og pagtabang sa amoa.
Okay, salamat.